Mapagpalang araw, mga kaswerte, this is me again, ang inyong Ate Mai, and welcome to my Facebook page. Ganun din dito sa aking YouTube channel. So in my today's video, pag-usapan natin ang isang mabisang pangontra or protection. So ano po ba itong pangontra or protection na tinutukoy ko? Naku, napaka dali lang po nito at kayang-kaya nyo po itong gawin diyan sa inyong tahanan. So isang pagbabahagi lang po ng kaalaman. Ano po? Kayo po ba ay nakakapansin or nakakaramdam na parang ang bigat-bigat ng dating na swerte sa inyong bahay? O kaya naman ay nararamdaman nyo ang kabigatan ng enerhiya na nakapaloob diyan sa loob ng inyong bahay? Alam nyo po ba, mga kaswerte, ang mga swerte na dumadaloy sa ating bahay ay nakadepende din sa mga taong nakatira dito. Kung ano ba yung mga energy or enerhiya na pinapasok natin diyan sa loob ng inyong bahay. Minsan kasi, kapag tayo ay nasa labas ng bahay, kung sino-sino yung mga nakakasalamuha natin, so nakaka-absorb din po tayo ng energy. Ano, halimbawa, yung mga taong nakakasalamuha natin is napaka-negative, ayan, mga backstabber or sari-sari yung mga masasamang salita na negative na lumalabas sa kanilang bibig. Iyon din yung na-attract natin, ipinapasok natin sa ating isipan, sa ating puso. Na kung minsan kapag umuwi tayo ng bahay, ay nadadala natin yung enerhiya na yan. Hanggang pati yung mga miyembro ng pamilya na nakatira diyan ay absorb na rin yung energy na yon. So, iyon yung tinatawag nating energy na kung saan nagiging dahilan kaya minsan ang ganit or nakakahadlang upang pumasok ang swerte sa loob ng ating bahay. So, paano po ba natin ito mapoproteksyonan? At iyon po ang ating aalamin ngayong araw na ito. Ngunit bago ako magpatuloy, huwag niyo pong kalimutan na i-share po itong ating video na ito para mapanood din po ng iba nating mga kaswerte. Mga kaswerte, meron po akong inihanda dito, ano, na pwede nating gamitin as a protection pansamantala diyan sa inyong loob ng tahanan. Ano, para at least makabawas-bawas sa mga negative energy na pumapasok dyan or nadadala natin sa loob ng ating bahay. Iyan yung dahilan kaya nararamdaman natin ang bigat ng pamumuhay, ang bigat ng daloy ng kaswertihan sa loob ng inyong bahay. So, meron po akong inihanda dito na plastic cup. Nakikita nyo naman. At dito po sa loob ng ating plastic cup na to ay nilagyan ko po ito ng balat ng itlog. So, alam ko mahilig po kayo magluto ng itlog. Ano, yung balat po niyan ay huwag nyo pong itatapon, katulad nitong pinapakita ko sa inyo. Pero once na ito ay halimbawa, magluluto kayo at kukuhanin niyo yung balat ng itlog, kailangan ay patutuyuin niyo po ito. Ano po, kailangan tuyong-tuyo po ito kapag inyong gagamitin as a protection. Katulad po nito, naglagay po ako ng Dinurog ko po, dinurog ng kamay ko na balat ng itlog dito sa plastic cup po ang gagamitin natin. So kung wala kayong plastic cup diyan sa loob ng inyong bahay, pwede po naman ang tasa na babasagin, wala din pong problema. Ano? So hindi lang po ito ang ating gagamitin, itong balat ng itlog na ito. Gagamit din po tayo ng asin. Ayan, nakikita nyo, meron akong asin na inihanda dito. At kung gaano karami po ng asin ang ating ilalagay, maglalagay po tayo ng 3 kutsara ng asin. Ayan, so nakikita nyo naman, lalagyan ko to ng 3 kutsara ng asin. And then kapag nilagay nyo po itong kutsara ng asin, ayan, sa ibabaw po ito. Huwag nyo po itong hahaluin ha, basta't ilagay nyo lang po. So nasa ilalim po yung durog na balat ng itlog at nasa ibabaw po yung asin. Ito pong plastic cup na ito ay ilalagay nyo somewhere diyan sa inyong loob ng bahay na napi-feel nyo mabigat yung energy. So halimbawa, pagpasok pa lang ng inyong pinto, sa inyong sala, napi-feel nyo na ang bigat na na yung energy. Pwede nyo po itong ilagay sa likod po ng inyong pintuan sa may sulok, sa may sahig po. Ano? Patong nyo po sa sahig diyan sa may sulok. Or kung halimbawa nararamdaman nyo ang bigat ng energy sa loob ng inyong kwarto, paano po ba yung bigat ng energy na yon? So kapag sa kwarto, lalo na sa mga mag-asawa, nakakaramdam ng palaging pag-aaway o kaya naman ay kumbaga ay hindi pagkakaunawaan. So kapag nararamdaman niyo yan, as a protection, pwede nyo po itong ilagay sa likod ng pintuan, sa may sulok diyan sa inyong loob ng kwarto. So kung napi-feel nyo naman diyan sa inyong kusina, pwede rin po kayo maglagay somewhere po diyan, basta't silangang bahagi diyan sa inyong kusina, ilagay nyo po ito sa sulok. O kaya sa mga ibabaw diyan ng cabinet ninyo, pwede nyo pong ilagay diyan, basta't ito ay open. Open air po ito. Ano, wag nyo pong itatago sa loob ng cabinet. Kung sa banyo naman po, ay pwede nyo rin po itong ilagay. So, paalala ko lang mga kaswerte, ano, yung cup na gagamitin nyo, make it sure na hindi po ito basa. At ganun din po ang ating balat ng itlog, kailangan patuyuin nyo mabuti, tuyong-tuyo po bago nyo po ito durugin at ilagay dito sa ating cup. Bakit po? Kasi kapag ang inyong ginamit ay basa, once na nilagyan nyo po ito ng asin, possible ito po ay magtutubig. Ano, so magtataka kayo bakit nagtubig agad ito. So maaaring dahil basa yung ginamit nyo na lagyan o kaya naman ay yung durog na balat ng itlog. Ayan. So kapag ito po ay nilagay nyo diyan, Hayaan nyo po iyan within 10 days or lagi nyo pong i-check kung ito po ay magtutubig. Kasi normally po talaga, magtutubig talaga ito kapag nagtagal or tumitigas. So bakit po ba ito nagtutubig or tumitigas? Kasi nag-a-absorb po ito ng negative energy diyan sa loob ng inyong bahay. Ito po ang sumisipsip sa mga negative energy diyan na nananahanan diyan sa loob ng inyong bahay. So natural lang po na pagdating ng ilang mga araw ay mapapansin yung ito ay tumitigas, yung sobrang tigas po ang asin, o kaya naman ay nagtutubig. So kapag iyon ay nakita nyo na ganon, mangyari na ito po ay itapon nyo sa inyong inodoro. Ayan, i-flush nyo diyan sa inyong inodoro, o kaya diyan sa inyong lababo, inyong ibuhos diyan. And gumawa po ulit kayo ng panibago. So, tiyaga lang po sa paggagawa nito. Ano, hanggang sa maramdaman nyo na yung energy ay medyo okay-okay na. So, paano nyo po ba mararamdaman na yung energy sa loob ng inyong bahay ay okay na? Siyempre naman, sa inyong pamumuhay araw-araw, mararamdaman nyo na pumapasok ang swerte, mararamdaman nyo na nagiging okay ang lahat ng miyembro ng pamilya na nakatira diyan sa loob ng inyong bahay. So, iyon yung tinatawag natin na positive energy. Ano po? Kapag ang isang tahanan po ay napupunuan ng positive energy, mararamdaman nyo po na talagang kahit yung mga swerte na gusto nyo makamtan ay bigla na lang dumarating. Kumbaga, hinihiling mo pa lang, agad-agad ay nangyayari. Dumarating agad yung mga swerte na hindi mo inaasahan. So, iyon po ang tinatawag nating positive energy. So, mga kaswerte, ano, hindi lang po sa paggagawa ng mga pangontra or protection, iasa natin lahat ng yan. Ano, sa ating sarili, kailangan turuan din natin. Ano, magkaroon tayo ng ika nga ay disiplina sa ating sarili. Yung mga negative energy na nakukuha natin sa ating kapaligiran, sa mga taong nakakasalamuha natin sa araw-araw, at sa mga taong kasama natin sa ating bahay, make it sure na ito ay positive. Ano po? Yung mga negative energy na yan, iwan mo diyan sa labas ng bahay. Ano? Like yung mga taong negative na nagchichismis or anything, gumagawa ng hindi maganda sa'yo, iwanan natin yan diyan sa labas. At ang ipasok natin sa loob ng bahay ay puro positive. Para lahat ng mga hihilingin mo or positive na ipinagdarasal mo ay ipagkaloob sa iyo. So, iyon lang po ang isa sa pinaka magandang gawin natin sa ating pang-araw-araw na buhay. At syempre, wag po tayo makakalimot, mga kaswerte, na magdasal.
Prayer is the most powerful. Above all things, ika nga, kahit anong gawin natin, protection, pampaswerte, kapag sinamahan po natin ito ng pagdarasal, malaki po ang maitutulong nito sa ating buhay. Ano po, mamuhay po tayo ng positibo, maging mabuting tao sa ating kapwa, at syempre, wag nating patulan lahat ng mga negative people or negative na mga nangyayari sa atin. Palampasin lang natin yan. Ano, mga problema, mga stress, palampasin lang po natin yan. Huwag nating hayaan na tumambay iyan sa ating buhay at tumambay iyan diyan sa ating bahay. So, I hope naman may natutunan kayo ngayon, mga kaswerte. Ano, and I hope makatulong po ito sa inyo. So, tiyaga-tiyaga lang po sa palaging paglalagay nito hanggang sa maramdaman nyo yung tinatawag nating positive energy. Ano, para magaan na makadaloy ang swerte diyan sa loob ng ating bahay. Itong cup na inyong ginamit is pwede nyo po pong gamitin paulit-ulit. Ano, yung nilagay nyo lang po dito ang inyong itatapon at maglalagay ulit kayo ng panibago. So, kailan nyo po ito pwedeng gawin? Any day ay pwede nyo po itong gawin. Walang sinasabing araw na dapat nyo itong gawin. So, any day po ay pwede nyo po itong gawin. Anytime, pwede nyo rin po itong gawin basta't maglagay po kayo dyan. Kung kayo ay may mga tindahan, yes, pwede din po kayo maglagay diyan sa likod ng pinto ng inyong tindahan. Ano, sa lahat ng mga negosyo na kung ano man meron kayo. So, inuulit ko, kahit ilang ganito ang gawin nyo, paglalagay nyo diyan sa mga parte ng inyong tahanan na nafe-feel nyo yung negative, ay pwede nyo pong ilagay. Wala pong limit ng plastic cup ang inyong ilalagay diyan sa loob ng inyong bahay. Kahit ilan po ang gawin nyo na ganito at ilagay nyo po diyan, wala pong problema. So mga kaswerte, good luck po sa inyong lahat. At naway maging maganda ang pamumuhay ng bawat isa. And thank you all for watching. See you until my next video. God bless everyone, mga kaswerte.